Hello, good morning. Uh, ngayon ay nandito po tayo sa ating inalagaang sisiw na maging R T L. So maging R T L ito kasi after sixteen weeks ito po ay mangingitlog. Mga eighteen weeks or nineteen, uh, siguro baka makikita natin ang itlog niyan. So ngayon nasa five weeks pa lang itong ating mga sisiw. Kung makita niyo sa ating uh, previous video, uh, sila po ay nasa uh, one week or I think that is three weeks, four weeks like that. So ngayon, nasa five weeks na sila. So tapos na po yung uh, debeaking. So pinuputulan na po yung kanyang mga uh, nguso kasi mahirap po yan pag magtuka kasi matulis po. So ngayon, ang ginagawa namin ngayong umaga, ito, nilagyan namin ng kainan. Kasi yung ginamit namin na kainan yung doon na yung, yung gulo mabilog. So pag uh, umaga, mahirapan po sila pag maglagay tayo ng pagkain, uh, magagawan po sila. So ngayon ang ginawa namin, nilagyan namin ng uh, isang linya ng P V C. So yun. So sa tingin ko okay naman kasi maganda naman yung pagkain nila ngayon, no? So okay na po yung ano ko sa dito. So tingnan natin in the next uh, few days kung halimbawa masikip na, then we will add uh, more. Mag-add tayo ng uh, kainan. So ito po ay six hundred uh, pieces. Yung P C O natin na uh, may extra po na twenty-four. So bali libre po yun, uh, additional. Ngayon ang dalawa ay namatay yung dalawa kasi yung isa sa maliit pa yung sisiw, yung walang mata yung kabilang uh, portion. So namatay po siya kasi hindi po siya makakain. Tapos yung isa naman yung malakas yung hangin, parang na kinabahan yata yun. Uh, ngayon uh, okay naman yung ano nila. Itong portion na ito ay uh, one hundred fifty-seven, one hundred fifty-five piraso. Kasi ngayon na natira ay six hundred twenty-two. So hinati natin sa apat itong isang portion dito, pangalawa dito, uh, pangatlo, pang-apat. So bawat uh, uh, portion ay may one hundred fifty-seven. Yung sa kabila, yung is, yung tatlong portion ay one hundred fifty-five. Uh, total of six hundred twenty-two pieces. So ngayon, itong portion na ito dito, ito po yung mga maliliit na sisiw. Kung tingnan mo yan, mga maliliit yan. Sinisegregate namin yan kasi pag ihalo yan dito sa mga malalaki, uh, hindi po makakain yan kasi i-screenan po yan. So minsan parang tao din, no? Bubulihin nila. So ngayon, ginagawa namin, siniparit itong mga maliliit. So magwa one week na po ito sila dito. Last Saturday namin uh, siniparit ito. So ganitong set up, uh, ngayong Saturday ay mag one week na. So tingnan natin yung setup nila kasi mahirap din pag isahin natin tapos maliit yung area, magkumpul-kumpul sila. Yun po yung cause na yung iba tutukain nila yung mga puwit, lalo na pag mainit. So may yung isip yata nila ay mainit din, no? So mas importante yung kain kasi pag hindi makakain yan, yun po ang cause na yung carbon, carbon ka, yung ano, yung ano yan, yung kakainin nila yung ano, yung uh, ibang sisiw, ibang manok. So, kaya iniwasan po natin yan. Ngayon ginagawa natin na ginawa ng pagkain na P V C. So tingnan natin in the next coming days kung ano po yung outcome nito. So once again, uh, kung may comments kayo, just uh, put your comments in the comments box. And don't forget to subscribe my channel kasi marami po kayong matutunan sa channel nito. So sa pag-R T L, yung mga pag-alaga ng itlog na layer. So mayroon po tayo niyan. So, doon sa kabilang building, nandoon yung ibang nangingitlog. Ito mga sisiw pa lang to. Magiging R T L po ito. And after uh, eighteen week or sixty, nineteen, twenty, uh, we can we will see kung mag-produce na ba sila ng itlog.
Padung na maging alas dose.
So that's all for today. Uh, this is Engineer Amancio ACAS. Uh, thank you very much and God bless us all.
Gid ha? Eh, basi niya ato mga pamaol din ha amang tukar. Ang ato kauban karon ang atong D J, D J on the deck, together with D J Lem. Kaya ato na ipaistoryahon niya ato ang murag bidagan, bidagan kag pagka S K Kagawa, ay S K Chairman D J Lem. Wala ka ra ka? Ah, oh, wala gyud S K.